Guys, welcome to my vlog for today's video, guys. Magluluto tayo ng manok na may miswa. Meron tayong luya, may sibuyas, may bawang, may siling green, meron tayong salt, may miswa, meron tayong chicken. Yung chicken na yan, guys, tira-tira yan kahapon na chicken McDo. Tapos meron tayong Magic Sarap, meron tayong paminta at meron tayong chalang. Kaya tayo, guys, magigisa na tayo ng ulam. Maglagay na tayo ng bawang. Mga tira-tirang ulam. Sibuyas. Luya. Tira-tira kahapon yan, guys. Bango. Golden brown na siya. Lalagay na natin ng chicken. Wala nang buto yan, guys.
Saan mo lagay yung wallet ko yan?
Lagay natin talong. Sa magtatanong yan, sabihin naman, "Uy, pwede pala miswa lagyan ng talong." Kahit na anong gulay, guys, pwede nyo ilalagay. Lagyan ng sabaw. Kasi yan lang ang available sa amin ng gulay. Kaya talong ang nilalagay ko. Lagyan natin ng asin. Magic Sarap.
Paminta. Meron pala akong malunggay powder, guys. Lagyan ko siya ng malunggay powder. Lagyan natin ng sabaw. Depende sa inyo, guys, kung gaano karami ang sabaw na ilalagay nyo. Takpan natin, cover. Palutuin natin yung talong. I-open natin, guys. Lagyan natin ng chicken cubes. Masarap. Then, ilalagay natin yung misua. Ilagay natin yung sili. Amazing. Wow, sarap, guys. Sarap. Yung mga tira-tirang ulam, masarap. Guys, tingnan mo, guys. Oh. Wow, sarap.
Wow!
Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!